Magandang hapon po mga kalaki, alas singko na po ng hapon ngayon pong June twelve mga kalaki, at syempre po ngayong five P M, abay ito po yung mga magagandang mga lucky numbers na ibibigay natin. Na nako po, umuulan mga kalaki, napakadilim ng kalangitan, oh. Nakita nyo, ayan oh, oh. Alas singko po ng hapon mga kalaki yan ha. Grabe. Kaya ingat-ingat po mga kalaki ha, huwag nagpapaulan. At ito na po mga kalaki ang ating mga lucky numbers ngayon pong alas singko ng hapon. Sa mga gusto pong subukan ng lucky numbers namin, panoorin nyo po. Pag nagustuhan nyo, tayaan nyo po mga kalaki. Kaya ito na po, ibibigay ko na po sa inyo ang mga masuswerteng tips at mga codes sa mga lucky numbers na bagong sumada. Kaya kung ready ka na na kunin ang mga lucky numbers namin, abay, ibibigay ko na po sa iyo. Habang bantay-bantay tayo ng tindahan dito, habang wala pang bumibili, shoot-shoot muna ng vlog mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, inom-inom muna ako, wait lang. Ayan po. At syempre po mga kalaki, tandaan nyo ang lucky numbers po natin, inaalagaan po ng three days bago po natin palitan. At ang ibibigay po natin ngayong pong alas singko ng hapon ay tatlong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit at dalawang six digit lucky numbers po ang ibibigay po natin sa inyo. Ang lucky numbers po namin, pwede po ito kahit saan po kayong lugar na nakatira, uh, kahit nasaan man kayo. Pag nakita nyo pong lucky numbers namin na panood nyo, kunin nyo po at ilaban mga kalaki. Okay, at ito na po ang mga lucky numbers natin na two digit lucky numbers. Kunin mo na ang mga listahan mo, ibibigay ko na. Ang two digit lucky numbers na, na una ay number Number four at number fifteen. Yan po yung una. Ang pangalawa po ay number eighteen at number two. At ang pangatlo po, number six at number twelve. Ayan po mga kalaki ang ating two-digit lucky numbers. Isunod naman po natin ang ating three-digit lucky numbers. Ang three-digit lucky numbers mo ay number nine, number two at number one. Ayan po yung una. At ang pangalawa po ay number three zero five. Yan po yung pangalawa. At ang pangatlo po, number six one eight. Ayan po mga kalaki ang pangatlo pong three-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang four-digit lucky numbers. Ang four-digit lucky numbers natin ay number. Kunin nyo na po yung listahan nyo ha, pag nagustuhan nyo to, mga lucky numbers namin, tayaan nyo po at ilaban nyo. Ito po ang four-digit lucky numbers. Number nine, three, seven, seven. Yan po yung una. Ang pangalawa po ay number five, two, one, two. Ayan, at ang pangatlo po ay number eight six six four. Ayan po mga kalaki. At syempre po, isunod na po natin mga kalaki ang, ayan po, ang five digit lucky numbers at six digit lucky numbers. Pero bago natin ibigay, yan pong two digit, three digit, four digit lucky numbers na binigay ko, pwede niyo po yan ilaban mga kalaki sa ating mga uh, S T L, Lotto Pilipinas, National, Abroad mga kalaki at Weteng. Pwede niyo po ilaban mga kalaki ha. At tandaan niyo po, ang mga lucky numbers po namin yan, mga uh, ano yan mga kalaki, inaalagaan ng three days bago po natin palitan. At syempre po, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account namin para makatanggap po kayo ng mga libreng lucky numbers. Ingat-ingat po kayo kasi marami pong fake account na nagkalat ngayon. Hindi po kami yun mga kalaki. Ang, ang amin pong mga totoong account, ito pong ginagamit ko na to. I-search niyo po Red Parunquin sa Facebook. Ayan. Uh, tignan niyo po ang followers. Dapat merong four hundred thousand followers. Check kami po yan. At meron po tayong second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako na may uh, fifty-one thousand followers na kasama ko po si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ay po mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin po, na merong four hundred twenty, uh, sixteen thousand eight hundred followers. At syempre po TikTok, meron pong four hundred twenty-four thousand followers. Ayun po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayo humingi ng mga lucky numbers yan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video namin. Heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalan ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad. Libre po yan sa messenger nyo. Tandaan nyo po ang lucky numbers namin, inaalagaan po ito ng three days at hindi po dapat binibitawan kaagad. Ang lucky numbers po namin libre, ah, private consultation po ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National, Weteng. Ako po magbibigay mga kalaki pag sumali ka sa private consultation. Subukan mo na ang private consultation namin, baka malay mo dito, manalo ka dito, ang swerte mo mga kalaki. Kaya message na po ang mga interesado na sumali dyan. Make sure po na makakausap niyo muna ako sa messenger bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po sila mga kalaki na gumagaya sa atin. At sa mga sasali po na gustong humabol ngayon, bibigyan ko po kayo ng discount. Para makasali kayo, may discount po mga kalaki. Member ka ng tatlong buwan ng June, July at August. Okay? Tandaan niyo po mga kalaki, ha, ang ating mga lucky numbers, hindi po namin pinipilit ito sa may mga gusto lamang po. At ito na po ang mga five-digit lucky numbers, Pilipinas at abroad, kunin mo na. Ang five-digit lucky numbers mo ay number thirty-seven, number twenty-four, number twenty-one, number sixteen, at number eight. Yan po yung una. Ang pangalawa po ay number nineteen, number twenty-five, number twenty-nine, number thirty-three, at number seventeen. Ayan mga kalaki. At syempre bago ko po ibigay ang six-digit lucky numbers, ang six-digit po namin pwede po rito ang six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five, at six fifty-eight six-digit lucky numbers. At kung handa ka na nakunin ng mga six-digit lucky numbers, eto na po mga kalaki. Ang unang six-digit lucky numbers natin ay number thirty-six, number twenty-seven, number eighteen, number twelve, number nine, number twenty-three. At ito naman po mga kalaki ang pangalawang six-digit lucky numbers. Number twenty-two, number twenty-eight, number thirty-five, number thirty-eight, number ten, at number forty-one. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers ngayon pong five P M. Takbo na mamaya sa mga suki yung outlet at make sure po mga kalaki ang mga lucky numbers natin, hindi nyo po agad bibitawan. Okay? At ito na po ang paborito ng lahat mga kalaki, ang shout out time. Shout out po kay Louie Manansala ng, ayan, from, ano to, Legazpi City, Albay. Uy, hello, shout out po dyan sa mga taga Albay. Hello po sa Bicol yan, ano. Shout out po sa inyo dyan. Maraming maraming salamat po dyan sa Manansala family. At syempre po, ayan, may natamang-tama, may nagpapa-shout out. At syempre po mga kalaki sa mga jeepney driver natin at tricycle driver po, diyan naman po sa may, ano to, Cordon Isabela. Uy, hello po sa mga taga Isabela dyan. Shout out po sa inyo mga kalaki. Mananalo tayo ngayon, claim it. Maraming salamat po dyan kila Kuya, ano yan, kila Kuya Nognog at kila Kuya Cesar po dyan sa may Cordon Isabela. Shout out po. Maraming salamat mga kalaki. Mananalo tayo ngayon. Claim it mga kalaki. Uy, ingat-ingat ha at umuulan. Hmm. Malamig ang panahon. Kaya dapat magkape. Kape po ito, hindi po ito tubig. <laughs> Good luck!